Grabe guys! May pinuntahan akong napakagandang falls sa Siniloan, Laguna, ang Sampaloc Falls. Ang lakas ng bagsak ng tubig, ang lamig ng hangin, at sobrang linis ng paligid. Perfect spot para mag-relax, mag-picture at syempre, magsaya. Kung nature trip ang hanap mo, Sampaloc Falls is the place to be. Lagpas-lagpas ang ganda, promise. Tara na sa next adventure.